Sa recent update nga ng KimPau, ay talaga nga namang magtataka na kayo sa galawan dito ng KimPau. Narito ang buong detalye. Umaga pa nga lamang sa Birmingham, ay ipinakita na sa atin ng KimPau ang kanilang naging routine sa Birmingham. Talaga nga namang kinasanayan na nila ang pag-jogging or exercise sa umaga. At ngayon nga, ay nag-upload si Kimi sa kanyang Instagram Reels. Kaya naman, madami ngang nakapansin sa mga galawan ng KimPau dito. Napansin nga ng mga netizens, na tila ba talagang sila ng dalawa, dahil panay na nga di umano ang flex dito ni Paulo Avelino. Na parang boyfriend niya na talaga si Paulo. Ibang-iba kasi talaga, lalo na kung pagmamasdan mong maigi ang bawat galawan nila. Grabe talaga ang KimPau. Walang katulad, walang makakapantay, at walang makakahigit pa. Ayon naman sa iba, na mukhang fully paid na di umano si Paulo kay Kimi. Kumbaga, eto na marahil ang oras para aminin na nila kung ano man ang totoong estado ng kanilang relasyon. Dahil madami nga ang nag-aantay sa magiging revelasyon nilang ito, ay hindi na nga makapag-antay ang mga fans at supporters kundi ang kiligin muna sa ngayon at namnamin ang kakaiba nilang chemistry. At sa takdang panahon nga daw, ay maririnig din natin sa kanila ang isang malaking anunsyo balang araw. At ito nga ang isa sa pinakamalaking balita na maririnig natin sa KimPau pag nagkataon. Kayo, anong masasabi nyo tungkol dito? Just comment down below.